Ay, nako. Na full charge ko naman to bago gamitin. Ayan oh. Bakit ganun? Hindi pala magandang na-stock to. Ay, nako po. Ang layo pa man dito sa bahay.
Isang mapagpalang hapon sa inyo mga idol. For today's video ay muli niyo akong samahan gamit ang aking scooter. At dahil araw ngayon ng Huwebes ay medyo maluwag ang trabaho ko. Dahil wala sa bahay ang mga amo ko, kaya naman naisipan ko magpagupit ng buhok. Huling pa-haircut ko nga ay nung nasa bakasyon pa ako. Kaya naman kailangan ko ng pagupitan ito. At ito nga ang kagandahan kapag may scooter ka dito. Anytime na kailangan ko na magpagupit ng buhok o kaya ay may bibilhin ako, ay may personal na masasakyan ako. At dahil nga may kalayuan ang mga tindahan dito, lalo na kung lalakarin mo, kung malayo ang tindahan dito ay mas malayo naman yung lugar na pagpapagupitan ko. At kung wala kang bike or scooter na kagaya nito at dito ka rin sa Ash Shati nagtatrabaho, ay makaka-relate ka dito dahil walang malapit na bakala o tindahan sa lugar na ito. Noong una, ang plano kong bilhin ay bisikleta. Pero dahil nga na on call ang trabaho ko, anytime natawagan agad ako sa trabaho, ay makabalik agad ako pag tinawagan ako. Marami na rin akong nakikita ng mga kababayan natin na gumagamit ng ganitong scooter. Kaysa nga naman magtaksi ka araw-araw at magbayad ka ng 20 or 25 Saudi Riyals, at kung iipunin mo ito sa isang buwan ay makakaipon ka na ng 775 Saudi Riyals kung ikaw ay magtataksi araw-araw ng 25 riyals. At bukod pa dito yung mga personal na lakad mo. Kung may bibilhin ka na personal na gamit mo, at depende rin pala sa layo ng pinapasukan mo ang bayad sa taxi dito. Para sa akin ay mas mainam na rin na mayroon ka nito. Bukod sa makakatipid ka, ay anytime na may kailangan kang bilhin ay may masasakyan ka na. At dito nga ay narating ko na yung isang park na lagi kong tinatambayan dito. At dito ay magpapahinga lang ako, sasanghap ng sariwang hangin at maglalakad-lakad muna. Tapos na rin nga pala akong magpagupit sa oras na ito.
Hindi ko na lang isinama sa vlog yung pagpapagupit ko at ibang lahi nga pala ang barbero ko. At ang bayad ko dito sa gupit ko ay 25 riyals, depende pa rin yan sa barbershop na pupuntahan mo. Kung gusto mo sa medyo class at masunod ang hairstyle na gusto mo, ay meron naman dito. Siyempre medyo high price ang rate nila dito. At kung hindi ka naman maselan na kagaya ko, ay pwede na rin sa'yo ang barbershop na pinagpagupitan ko, lalo na kung pagtitipid ang hanap mo. At dito nga pala sa Jeddah ay nauso na rin ang grupo ng mga nag-scooter. Pero hindi gaya ng gamit ko, yung sa kanila kasi ay iba ang disenyo. Kadalasan kasi ang gamit ng scooter ay yung F8 na modelo. At ang price nito ay nagre-rate sa 6,000 plus. At meron itong 72 volts at may 1,500 watts. At meron itong 150 amps at may speed limit na 120 km per hour. Hindi naman ako professional sa mga ganitong scooter. Nag-base lang ako sa nakita ko sa YouTube. At kung meron ka ng ganitong scooter, ay masarap talagang mag-rides ng malayuan at hindi ka bibitinin sa takbuhan. Itong gamit ko kasi ay pang chill ride lang. Meron lang kasi itong 53 volts at may speed limit na 34 km per hour. Pero para sa akin ay masaya na ako dito at kontento dito. At sabi ko nga, itong scooter ko ay ginagamit ko lang kung may bibilhin ako sa tindahan. O kaya sa tuwing ako ay mamasyal dahil hindi naman ako pwedeng magtagal. Ito nga pala yung park na madalas kong puntahan at tambayan. Dito kasi ay madalang ang tao na tumatambay. Dito ako tumitigil pag gusto ko mag-isip at sumanghap ng sariwang hangin. At dahil 9 PM na ng gabi ay kailangan ko nang bumalik sa bahay ng amo ko. Pero dadaan muna ako sa supermarket upang bumili ng konting groceries namin. Dito ay kampante ako sa aking pag-uwi dahil wala naman akong kakaibang nararamdaman sa takbo ng scooter ko. At kita ko naman sa panel ng scooter ko na isang bar pa lang naman ng battery ang nababawas dito. Kaya naman tuloy-tuloy lang ang takbo ng scooter ko. Medyo may kalayuan pa itong lugar na ito sa bahay ng amo ko. At dito nga ay naka level 3 pa ako at pumapalo pa sa speed na 30 km per hour ang scooter ko dito. At makikita nyo naman sa takbuhan ng scooter ko na maayos ang andar nito at hindi mo iisipin na magkakaroon ng aberya ang chill ride lang sana sa gabing ito. At habang nag-iisip ako kung ano ang bibilhin ko sa supermarket na pupuntahan ko, ay may naramdaman ako sa takbo ng scooter ko. Pakiramdam ko na parang nahihirina na sa takbo. At dito na nga nangyari na biglang tumirik ang scooter ko.
Yari. <clears throat> Nalobat yung aking scooter. Pero pinul charge ko siya bago ko gamitin. Ay, layo pa man din ito sa bahay. Nalobat oh. Ay, nako. Na full charge ko naman to bago gamitin. Ayan oh. Bakit ganun? Hindi pala magandang na-stock to. Ay, nako po. Ang layo pa man dito sa bahay. Maglalakad ako ngayon. Yari. Ay, nako. Pag sinuswerte ka nga naman. May bibili pa naman din ako sa supermarket. Ay, nako. So, yan nga mga idol. For today's video ay tulak o lakad tayo ngayon. Dahil nalobat ang aking scooter. Nako. Exercise. <laughs> Grabe, nagpagupit lang ako. Nalobat na. Layo pa naman. Okay lang yan, exercise. Baka talagang sinasadya ng pagkakataon na ano, ako ay paglakarin. Oh, layo pa.
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
Doon pa ako liliban, no? Punta muna ako ng supermarket. Ayan. Lakad. For today's video. Ang plano ko sana guys ay yun nga, magpagupit. Tapos tambay lang na konti doon sa park. Dahil lagi nga ako nakakulong sa bahay ng amo namin. Ah, dito yata mas magandang dumaan. Dito. Liban muna ako. Ayan, dito. Ay, ay, ay. Kung hindi maglakad ngayon, lobat. Hindi pa man dito.
Galing tambayan din dito. Oh. May mga ilaw yung mga upuan nila. Swerte mo talaga, Richard Mix TV. Swerte, swerte mo talaga. Biruin mo. Pag full charge to dati, ang layo na narating ko balikan. Sobra pa. Naista ka lang ng 2 buwan. Lobat ka na agad. Kahit hindi ginagamit. So, yan guys. Maglalakad muna ako. Tatawid naman ako dito sa kabila. At update ko na lang kayo pag nakaliban na ako doon sa kabila. Alright, lakad tayo hanggang bahay. Nako. Yari tayo nito. So, yan nga guys, nakaliban na ako. Ayan, habang tulak-tulak tong aking scooter. Dahil nalobat nga. <clears throat> Try ulit natin. Ito oh. Ayan oh, nawawala. Oh. Wala, ayaw na. Wala na, talagang ano na. Lobat na talaga. Exercise tayo ngayon. Ay, ay, ay. <clears throat> So, ayan. Update tayo guys. Basang-basa na ako ng pawis. Ay, nako. Dito, malapit ako sa tindahan. So, mamimili muna ako dito rin naman ang way ko papabalik sa bahay. At yan nga, lakad talaga tayo guys. So, yan, dito na yung supermarket. At mamimili muna ako ng konting pagkain namin ni Mrs. Alright. Ay, nako, update tayo mga idol. At ito, malayo na yung nalakad ko. So, nag-shortcut na lang ako. Dito na yung shortcut papunta sa bahay. Pero malayo-layo pa rin yung aking lalakarin. So, tinawagan pa ako ng sentral. At kailangan daw yung susi sa opisina. Ako kasi yung humahawak ng susi dito sa opisina namin. At may kailangan daw. So sabi ko, nalobat ako. Kung nagmamadali sila, eh, ikaw din nila ako dito. So okay lang naman. So exercise, maganda sa ating katawan. Pero malayo talaga, malayo talaga ang aking lalakarin. So yan guys, update ko na kayo pag malapit na sa bahay ng amo namin. Oh, dilim. Right.
Grabe, ang layo ng lakad ko. So yan guys, kung makikita nyo, eh, medyo malapit-lapit na ako dun sa bahay ng amo ko. Doon sa dulo yun. Ayan sa may dulo. Doon na yung bahay ng amo namin. So, nag-decide ako na dito muna magpahinga kasi medyo maliwanag. Kasi kung sa madilim, baka ma-accident tayo, hindi tayo makita ng mga sasakyan. Kaya dito lang muna ako nagpahinga sa may poste ng ilaw. So, pahinga muna ako ng konti. At mamaya ay tutuloy ko na yung paglalakad. First time na experience na malobat dito ng aking scooter. Nung isang paglabas ko galing bakasyon, nasabi ko nga na biglang tumirik ito. Pero mabuti na lang andun pa ako sa bahay ng amo namin. Andun pa lang ako sa may gate nung tumirik. So ngayon, matuluyan. Masama palang hindi magagamit. So almost 2 months na hindi ko nagamit to. Before naman na ginagamit ko to, wala naman naging problema na ganito. Simula lang nung na-stock ng 2 months. Ayan. Nagkaroon na ng problema. Pero ano to pinul charge ito. Kaya lang, nung huling ginamit ko to, ganoon kasi yung ginagawa ko pagka ginamit ko to, i-charge ko ulit para full charge. Tapos wala namang nagiging problema. Before naman na ginagamit ko yun, na gano'n yung ginagawa ko, hindi ako itinitirik nito. So, since na hindi na siya parang hindi na siya tumatagal yung charger niya. Kahit hindi mo gamitin, parang sumisingaw ba yung kanyang power. Buti na lang hindi ako doon sa may mismo pinagpagupitan ko kasi sobrang layo nun. Sobrang layo talaga. Kaya mabuti na lang hindi na ako inaabot sa may pagliban ko papunta ng supermarket. So, yun lang guys. At baka mamaya tawagan na ako kasi nga baka may importante na kailangan sa akin. So, update ko kayo pag nakarating na ako sa bahay.
At ngayon nga mga idol ay narating ko na rin sa wakas ang bahay ng amo ko. Hindi ko ito tinuturing na malas ang ride ko sa gabing ito, dahil ligtas naman ako nakauwi sa bahay ng amo ko. May pagkakataon lang talaga na masiraan tayo. At ngayon ay nakapasok na nga ako sa kwarto. At kahit paano naman ay nag-benefits din ako sa ride ko. Dahil kahit tumirik ang scooter ko ay nasunog naman ang kolesterol ko. At pagkatapos ko ngang ayusin ang pinamili ko ay agad kong i-charge ang scooter ko. Nang sa susunod ay magamit ko ulit ito. At dito ko muna tatapusin ang nakakapagod na pagbablog sa gabing ito. At kung tinapos mo ang video na ito hanggang dulo, sobra-sobra ang pasasalamat ko sa suporta mo. Kaya naman, ikaw ang idol ko.